Welcome to my vlog. So meron tayong na-imbento at saka sa sobrang mura ng itlog ngayon, napabili tayo ng madami. So gagawin natin itlog na maalat. Yung kaldero nilagyan ko lang ng half uh, yan asin. Tapos nagpakulo ako ng tubig sa heater. Then hinalo ko na siya. Tapos minikos-mekos na ni Ensan. Saka ko inopen yung fire niya. So bago tayo, habang nantay natin na kumulo yung pinapakulo nating asin na may tubig, ayan, inire-ready na natin yung itlog. Lagayan. Ayan, nakahiram tayo ng malaking lagayan. So ilagay natin yan. Bali, small lang guys yung itlog at saka medyo maliliit, thirty pieces. So yan yung nabili natin kasi nag-sale siya. Kaya naisipan kong gagawa ng itlog ng months or maybe year na na hindi ako nakaulam ng itlog maalat. So ayan, gumawa tayo guys. So after twenty-four hours na pag-aantay na lumamig yung pinakulo nating tubig, ayan, nilagay na natin. So bago ko nilagay yung tubig guys na may asin, lagyan ko muna siya ng paper na buo. Tapos ayan, naglagay ako ng plastic na may tubig. So ayan lang guys, antay tayo ng twenty days.